Ang laman naman na rin. Gapamalos. Dala pati kahangga oh. Ah, ah. Pag na rin lahat. Hmm. Gapamalos na ito. Tungko. Hmm. Ang katungko ay oh. Hindi ko na po na-video lahat mga kaisan. Busy po tayo minsan. Busy po tayo sa pag-aano ng palayan. Papakita ko po sa inyo mga, yung mga naobra namin mga kaisan. Halos matatapos na po kami sa palayan. Minsan ay busy na po. Hindi na nakapag-video. Mga jambong kamote po yan, jumbo. Anong masarap na luto nito mga kainsan? Perito. Mamaya i-update ko po sa kayo sa ating gawa. Kainsan, nandala mo mag-vlog. Ay, nabisi na po. Nabisi na tayo. Hindi ko ma-update lahat.
Ah, mga kaisan. Kamuti. Napiluwag sa laki. Hmm. Ah, ari. Ah, ah, gakalabasa. Hmm. Mga kaisan. Biglang yaman. Ang binhi, biglang yaman. Ah, laki na rin. Gapanara. Hmm. Laki oh. Mga kaisan. Hmm. Dahan-dahan, magsusugat. Bah. Hmm. Ah. Ah, laki. Ah, nakasangat sa bato. Hmm. Bintugang-bintugan ay. Oh, ay, lagitik. Oh. Hindi na mapapalo ni misis. Oh. Lagitikan ay.
Mga pananim po mga kainsan. Malawak po yung tatamnan natin ay hindi ko na ipakita sa inyo. May mga tanim na po doon. Hindi ko kayo na-update lahat sa mga gulay ano mga kainsan. Malawak po yung talungan natin at saka papayahan po. Ang laman naman na rin. Gapamalos. Dala pati kahangga oh. Ah, ah. Pag na rin lahat. Hmm. Gapamalos na ito. Tungko. Hmm. Ang katungko ay oh.
Yan mga kaisan, may mga tubig na po yan. Ito po yari na po lahat yan. Pataas, motorin na lang po ito. Hindi ko po kayo na-update sa lahat ay. Yan, ito po ay tabas na rin ito mga kaisan. Yan, palabak. Yan, tabas na yan lahat. Mumutorin na lang po yan. Ito, yan oh. Motorin na lang po. Yan, hanggang doon. I-update ko din kayo sa kabila. Hindi ko na kayo na-update lagi ano mga kaisan. Busy po ay. Minsan ay wala na akong dalang camera. Sa daming gawa mga kaisan. Pasalit-salit. Oh. Pag uh, <laughs> tanghali. Yan, aray. Papakita ko sa iyo sa Ilaya. Yung Ilaya mga kaisan, maghapon na lang, tapos na. Ang lipat na po ay dito. Pupuntahan po natin uh, madali. Yan, ito po ay ito po yung sinulsog nating tubig na malaki doon, dito po napupunta. Yan, yung ilog na malaki, yung sa Dumakaa. Dito po yan. Yan. Tama po ang tubig mga kaisan. Sobrang laki na. Hmm, yan. Gawa ng ako na po ang pangulo ngayon dun sa sa areang ito mga kainsan. Kumbaga dat, dati nung bago tayo mag-abroad noon, naging pangulo tayo ay wala naman pong mag-asikaso na dito sa areang ito. Kaya tayo na po uli ang ano, nag uh, tayo na po uli. Kaya maasikaso na na po namin ito ng maganda. Hmm. Dati po ay kanya-kanya ay hindi po ba nagkakaisa ang tubig, laging paalis. Ngayon nagkakaisa na kaming magpipinsan. Tapos ay wala, ay kailangan natin ng mga paliwanag mga kaisan ay. Kasi pag hindi isa-isa lang ang susulsog at walang pagkakaisa, lahat-lahat madadamay. Kumbaga mawawala lahat ng tubig. Dahil magkakapanayaan ay yung isa sasabihin may tubig pa naman, yung isa may tubig pa naman. Ngayon pirming kinse katapusan, meron kami sulsog. Yun. Oo. Tapos ay yun mga kaisan. Gawa nung nung dati, hindi namin ito napapabayaan. Kumbaga sobrang ganda ng patubig. Ay ngayon, balik sa dati na po uli. Oo mga kaisan, gawa ng pag hindi mo aanuhin ay wala. Wala pong mangyayari. Kumbaga kanya-kanya. Dapat kasi ano mga kaisan ay hindi pwedeng kahit sa gantong mga kumbaga ganyan. Yan, ito yung isang pulutong yan. Kumbaga yung isang grupong ganyan, hindi pwedeng maging kanya-kanya. Kailangan ng pagkakaisa. Oo, kagaya niyan, kasama ko na yung aking mga pinsanin. Buk, kumbaga buklod, buk, buklod, buklod ba? Kasi pag si ganito susulsog, sulo, ay kung sama-sama kayo, mas marami magagawa, grupo, mga kainsan. Kumbaga para sa pamilya din ba? Kumbaga, halimbawa, umasinso ka, umasinso ari isang taong ari, hindi mo naman isasama yung Pinsanin mo sa pag-angat o kaya ay kapatid mo, kailangan kasama mo rin yan, bubuhatin mo yung mga yan. Parang ganun mga kainsan din yan. Kagaya ngayon yan oh, nagkaisa na. Tama naman ang tubig mga kainsan oh, kung saan saan na nalabas ngayon. Mm. Buklod-buklod ba? Oh, kumbaga eh, basta kahit sa anong bagay kailangan pagkakaisa. Ay paghiwa-hiwalay at kumbaga hindi tuno-tuno, wala. Lahat ay walang mangyayari. Medyo gabi na mga kainsan, gawa ng kakaunin ko pa rin yung binhi. Tatanim na po natin bukas dun ay. Baka bukas na umaga ko na kayo i-update dun sa Ilaya. Yan naman po ay halos uh, tapos na rin mga kainsan. Oh. Dito tayo sa area number two mga kainsan. Palilikuran, paliliparin ko na lang sa area number three. Gawa ng hindi na tayo makakapunta doon, gabi na. Para ma-update ko naman kayo. Yan, update sa papaya. Yan, isang buwan na lang, bubunga na yan yung mga papaya natin. Hmm. Yan. Yan. Hanggang doon sa kabila.
Yan mga kainsan. Yeah, nag-upo na ako din eh. Ari paliliparin ko na lang po tari ang pagbibisitahin ko. Ay, biruin mo mga kainsan. Pag ako'y pupunta pa doon, balikan tayo. Ay, aabutin tayo ng alas siyete. Malayo-layo din. Ay, yan na lang ang pinabibisita ko minsan. Hindi din lang tayo ano. Kaya po tayo perming abalang-abala. Minsan lang maka-upload. Perming busy. Hmm, naay po ah, oh. Atin po lang papakita ko sa inyo para makita po ninyo. Linis na po yung area number three natin.
Ah, mga kaisan, drone na lang ang pambisita natin doon. Hindi natin kaya puntahan para ma-update ko kayo. Gabi na ay. Alas singko imedya na mga kainsan. Ay paano mga kainsan? Tatagpasin ko na rin. Bukas na uli. Baka bukas po ipapakita ko sa inyo pagtatanim ng kamuti. Kung basta mga kainsan, hindi ko kayo maano ay. Minsan ay wala akong dalang camera. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye.